Meron tayong pata guys, unahan to ng paa ng baboy guys. Ayan. Gagawin natin dito guys, gagawin nating humba. Pero bago natin lutuin guys, hugasan muna natin. Ayan. Tapos pakuluan muna natin siya ng bahagya guys bago natin lutuin. Pero bago ang lahat guys, please subscribe sa my YouTube channel, Elyn Yaws. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Salang na siya guys. Ayan. Tapos ko na nahugasan guys. Lalagyan lang natin siya ng kunting asin guys. Natin siya ng asin. Ayan, palambutan muna natin yan guys bago natin gawing humba yan guys. Maglagay tayo ng mantika guys. Ayan, konti lang yung ilagay natin guys. Ayan. Ang ating mantika. Ang mantika guys, ilagay na natin ang ating pata. Ayan. Ayan, tumatalsik guys. Mahirap na lang camera. Walang taga ating pata guys. Ayan. Ayan yung ating camera guys. Natalsikan ng mantika. Ayan, nakasalang na guys. Ayan, prituhin lang natin bahagya yan guys. Para gawin natin pata na humba. Ayan. Masarap. Pinatay ko muna bago ko baliktarin guys kasi grabe ang talsik. Ayan, baliktarin natin guys. Ayan guys, oh. Ayan. Baliktarin lang natin guys. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan, para patayin yan talaga guys para hindi tayo matalsikan. Nabaliktad na natin guys. Guys, dahil naprito na natin siya ng bahagya guys. Ayan. Hanguin na natin yan guys. Prito muna tayo ng saging. Lagyan natin humba yung, lagyan natin saging yung humba. Ayan, bahagya lang natin prituhin yan guys. Para masarap.
Ayan. Lagay guys, bali dalawang pirasong saging lang guys na hiniwa-hiwa ko siya guys. Guys, hanguin na natin yan guys. Okay na yan. Guys, maglagay na tayo ng bawang. Ayan. Bawang. Bawang guys. Ayan, sama na natin yan guys sa sibuyas. Ayan. Hanggang sa magkulay brown yan guys. After 1 minute guys, ayan. Nagkulay brown ang ating bawang at saka sibuyas. Ayan, ilagay na natin ang ating pata. Ayan. Ayan guys. Tsaka lagyan na natin siya ng toyo. Ayan, toyo guys. Ayan. Toyo. Ayan. Saka lagyan natin siyang suka guys. Ayan. Ayan guys, suka. Ayan, lagyan natin suka guys. Masarap, maasim-asim. Na manamis-namis sa humbang pata. Ayan guys. Ililipat ko to sa kaldero guys. Para masiksik talaga yung lasa niya guys. Ayan. Guys, oh, nalipat na natin siya sa kaldero guys. Ngayon guys, nalagay na natin ang toyo, suka. Ngayon, pakuluan natin siya ng Sprite guys. Tansya-tansya lang to guys. Malaki yung Sprite kong nabili guys. Ayan. Oh. So, hayaan muna natin kumulo yan guys. Ayan. Tsaka ilagay na rin natin yung ibang panimpla niyan guys.
Lagyan natin siya ng pamintang buo. Ayan, pamintang buo. Ayan guys. Oh. Tapos, lagyan natin siya ng bulak ng saging. Ayan, ito yung bulak ng saging guys. Ayan. Tapos, ayan. Laurel. Ayan, dahon. Ayan guys, masarap yan guys. Maya-maya na natin ilagay yung pinirito nating saging guys. Ayan guys. Oh. Hayaan muna natin siya ng kumulo ng kumulo guys para malambot, masarap. Ayan, diba guys? Ayan. Ayan guys, sa di pa pala nakasubscribe sa aking channel, please subscribe sa my YouTube channel, Elyn Yaws, at huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Ayan siya guys. Ayan. Naman natin yung saging guys na ating pinirito guys. Ayan. Ayan guys, oh. Saging. Ayan yung ating saging. Oh. Tikman natin guys. Tikman natin. Oh. Medyo may lasa na guys. Wala pa kasing panimpla yan guys. Lagyan natin yan ng bitsin guys. Ayan, lagyan natin bitsin. Konti lang. Ayun. Ayan na siya guys. Kumulo na ng kumulo. Natatakam na ako guys. Ayan. Natin kung masarap na ba. Saging. Ayan. Medyo malambot na guys. Pero hayaan pa rin natin guys kasi masarap ang malambot. Ayan, tikman natin. Masarap na guys. Ayan. Ito medyo matigas pa to guys. Kailangan pa natin pakuluang mabuti yan guys. Yan ang ulam natin ngayon. Ayan.
Humba na pata. Ayan. Masarap. Guys, lagyan natin siya ng asukal guys. Segunday lang yung ilagay natin guys kasi wala tayong asukal na pula. Ayan. Isang kutsara lang yung ilalagay ko dyan sa humba guys. Kasi pangit yung masyadong matamis. Ayan, kunting-kunti na lang yan guys. Maluluto na yan. Ayan, kunting-kunti na lang. Ayan guys. Oh. Kunting kulo na lang yan guys. Malambot na to guys. Oh. Ayan, ang sarap nito oh. Ayan. Kunting-kunti na lang yan guys. Maluluto na yan. Ayan guys. Masarap. Ang ating humba. Oh, pinatay ko na ang kalan guys. Luto na yan guys. Isali na natin yan sa lagayan guys. Ayan, para kakain na guys. Ayan na guys, sali na natin sa lagayan. Ang sarap nito guys, malambot. Ayan, sobrang lambot nito guys. Ayan, sa di pa pala naka-subscribe sa aking channel guys, please subscribe sa my YouTube channel, Elyn Yaws. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Thank you guys. Ayan guys, oh. Ayan po ang nabili natin guys. Nabili ko yan guys sa halagang 410. Ulam na yan maghapon. Kung may sobra. Yan. Ang sarap niyan guys, oh. Ayan. Ayan na guys, ang ating humbang pata. Ayan.
Ayan siya guys. Oh, masarap. Medyo may sabaw. Hindi ko na siya nilagyan ng ano guys, yung black beans. Yan lang yung available. Ayan. Ayan guys. Ayan na siya guys. Ayan na ang ating humbang pata guys. Luto na. So thank you for watching. Bye!